Alam mo si Paolo, sweet na guy. Pero siguro madali rin yung parang yung temper niya pagka nairita na irita na. Hmm. Kaya siguro hindi rin siya, hindi rin napakita niya ni Yen. Yeah. So, siguro sa kanilang pareho rin may kasalanan. Hmm.
Pero nag nag-confide siya sa'yo nung nag-break sila, si Paolo?
Si Paolo. Hindi maano si Paolo eh. Hindi maano.
Kwento.
Oo.
Open, open.
So, an- sure ka ba na hiwalay na sila?
Kaya nga.
Hindi, pwede sila magkabalikan. Pwede kung mm.
Tsaka sabi naman, di ba, off the, ano yan?
Pwede raw magkabalikan.
No comment siya noon.
Tsaka fr- friend naman yun eh, friends sila, di ba?
Oh. Pero si Paolo, parang pagka nakapag-break, parang ano naman eh.
Tapos na.
Yun na, yun na, oo.
Tapos na agad. Oo. Madali lang magsawa yung baklita.
Nung premiere ng premiere
So, anong advice binibigay niyo ngayon, Manay, kay Paolo?
Eh, basta siya kung saan siya maligaya, yun ang gawin niya.
yung premiere ng Pusha Libre, so
Kanino ba siya pwede maging maligaya sa tingin mo?
Dapat sa kanya strong woman. Yung talagang yung kaya siyang kontrolin. Yung, may res- yung complete ang respeto niya.
ayaw niya sumagot ng premiere ng Pusha Libre.
Hmm.
Ayaw niya sumagot, puro no comment, no, wala, iniiwasan niya. So hindi niya, hindi siya nag-confirm.
Oo, si, kaya nga, tsaka,
Pero the fact na ayaw sumagot,
Mm.
oo, at saka siya naman sinabi nga niya, pag marami ka nang nasabi, ang hirap ng bawiin. Siguro, baka mamaya sabihin niya, totoong hiwalay na sila, ganyan kaya. Tapos hindi na talaga sila magkabalikan. Di ba? O mamaya, sabihin niya, totoong hiwalay nga kami. Tapos mamaya, makita mo, magkasama na naman sila.
Hmm, kaya ayaw niya pa.
Oo, kaya ayaw niyang ano, baka type niya pa rin. Hmm. Actually, ano nga, sa mga nakarelasyon ni Paolo, ang naano ko nga si Yen, parang, parang, parang maswerte naman sa kanya. Hindi magulo yung ano niya. Hindi kagaya ng mga ano kay Lian, parang ang gulo ng utak niya, yung ano. Eh dito parang ano siya eh, medyo at, at peace.
Pumayat siya, ang ganda.